Hinimok ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga journalist na patuloy na maging tapat sa kanilang tungkulin at sundin ang tamang pamantayan ng pamamahayag. Binigyang diin ng Pangulo na mahalaga para sa mga mamamahayag na manatiling nangunguna sa paghahatid ng tamang impormasyon at iwasan ang sensationalism, pagkiling at personal na interes sa kanilang mga balita. Ginawa ni Pangulong Marcos ang pahayag na ito sa naganap na oath-taking ceremony ng mga bagong opisyal ng iba't ibang media groups tulad ng National Press Club, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas, Malacañang Press Corps, Malacañang Cameramen Association at Presidential Photojournalists Association. Humingi rin ng suporta si Pangulong Marcos mula sa media upang matulungan ang publiko na maging mapanuri sa mga nababasa, napapanood o napapakinggan na balita. Ipinahayag din niya na may mga hakbang na ginagawa ang pamahalaan para labanan ang pagkalat ng fake news at mas palakasin ang proteksyon para sa mga nasa media. Ako po si Carmel Joy Miguel para sa Balitang Unang Sigaw.
Kaya naman patuloy ang panawagan ni P B B M sa mga mamamahayag na ipagpatuloy po ang kampanya kontra fake news at panatilihin ang pinakamataas na ethical standards sa pagbabalita.
At ayon po sa Pangulo, nakakaapekto sa buhay at mga desisyon ng publiko ang mga balita at impormasyon na kana- nakakarating sa kanila. Kaya importante pong alam ng publiko kung ano ang totoong balita.
At tiniyak din po ni Pangulong Marcos na isusulong ng pamahalaan ang isang ligtas na kapaligiran para sa media nang magawa nila ang kanilang tungkulin at mapanatili ang kalayaan sa pamamahayag.